So yun mga ka-farmers, uh, pinakawala na namin ang aming fingerlings dito sa aming fish pond. So ang fingerlings na pinakawala natin dito ay uh, two thousand five hundred pieces. Uh, three thousand sana ang order natin, kaso na short yung binilhan natin ng fingerlings kaya two thousand five hundred lang. Pero okay na to mga ka-farmers kasi uh, ano pa lang, trial and error pa lang natin. Kumbaga first time natin ito. So start muna tayo sa pakunti-kunti. Shout out nga pala sa binilhan natin ng fingerlings. Shout out kay Sir uh, Vincent Lilam at saka kay Ma'am Irene Lilam. So napaganda ng kanilang fingerlings. Bali ang binili nating fingerlings na ito mga ka-farmers ay tag three pesos ang bawat isa. Mas maganda nito kasi medyo malaki na at uh, maiwasan na natin ang mortality. Uh, kung mayroon ng mortality ay uh, ma-minimize po natin. And then ngayon, uh, yan, uh, pinakawala na namin dito. Unang-una ay nilagay muna namin yung plastic na may laman na fingerling sa tubig para maka-adjust ang ating uh, fingerlings sa ating tubig dito sa ating fish pond. And then kunti, uh, paunti-unti ay binubuksan natin ang ating plastic para mahalo ang tubig fish pond sa tubig na nasa plastic na may na mayroong oxygen. At uh, sa paunti-unti ay uh, pinapalabas natin ang ating fingerlings. Ayan, kasama ko si Perben sa pagpakawala ng ating mga fingerlings dito. So yan. Yan, kung mapansin po ninyo mga ka-farmers, sa ating fish pond, napapalibutan ito ng net.
Hala, blood how.
Ayan. Bali dito, dito namin nilagay ang ating fingerlings.
Alay lima.
Yan, kung makita po ninyo ay mayroong harang na net. Uh, bali dito lang muna natin uh, alagaan itong mga fingerlings habang maliliit pa sila.
Daddy mo, alay lima. Daddy.
And then after uh, fifteen days ay i-pump natin yung tubig dito at saka uh, i-calcify natin. Kukunin natin yung mga shooters and then uh, tatanggalin natin yung net na nakaharang dyan at saka patutubigan natin ulit para uh, malaya na na makagalaw yung fingerlings natin dyan sa ating fish pond hanggang doon sa pinakadulo. Bali sa October three, kukunin ulit natin yung mga fingerlings na in-order natin para doon sa kabilang pond natin. Medyo malaki-laki yon at orderan natin yan ng three thousand five hundred na piraso ng fingerlings doon sa kabila kasi sa October three pa ang harvest ng fingerlings si Sir Vincent Lilam. So yan, so sa muli, happy farming sa ating lahat.